Tiwala ang Agriculture Department na magiging sapat ang supply ng bigas sa susunod na taon sa kabila po yan ng pagbilis ng inflation. Tiniyak din ng ahensya na magkakaroon ng sapat na produksyon nito dahil sa mga inangkat na bigas at ang mga estratehiyang inilatag nila para maagapan ang shortage sa ani dulot ng El Nino sa bansa. Narito ang ulat.
Sa isang weekly news forum sa Quezon City, sinabi ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na malaking bahagi ng pagbilis ng inflation nitong nakaraang quarter ang food inflation. At bagamat hindi one hundred percent ang compliance sa price cap na ipinatupad nitong Setyembre, nakatulong din ito para maging stable ang presyo ng bigas. Pero dahil sa magandang ani ngayong Oktubre na sinabayan ng pagdating ng mga inangkat na bigas, tiwala ang D A na bababa ang presyo ng bigas dahil sa matatag na supply sa pagpasok ng twenty twenty-four.
Or palagi kaming nakatutok sa market para hindi talaga abusuin. Ganon din sa bigas, nung uh, nagkaroon ng price ceiling at sunod-sunod yung uh, pagbisita ng Bureau of Customs uh, sa mga warehouses, uh, nakita talaga natin na may epekto ito doon sa presyuhan. Kahit natanggal na yung uh, price cap, ay nasustain yung presyo ng regular at well milled sa palengke.
Sa ngayon, wala pang epekto sa ani ng palay ang El Nino ayon kay De Mesa. Gayunpaman, nakalatag na ang mga estratehiya ng kagawaran at iba pang ahensya para mapagaan ang epekto nito sa supply ng bigas kung meron man. Batay sa pagtaya ng PAGASA, hindi naman buong bansa ang maaapektuhan ng El Nino. Para lalong tulungan ang mga magsasaka sa panahong ito, inatasan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Department of Budget and Management na ipamahagi na ang twelve point seven billion pesos na R C E F o Rice Competitiveness Enhancement Fund na nakasaad sa Rice Tariffication Law. Tinatayang nasa two point three eight million na magsasaka ang inaasahang makatatanggap ng tig limang libong pisong tulong pinansyal mula sa R C E F. Dominic Almelor para sa Bayan.